Ito yung dalawang player na nakakapanghinayang nga raw para sa Barangay Ginebra sa nangyayaring serye nila ngayon sa finals. And what if nga raw kung nakapaglaro ang dalawang minsay naging key player nitong si Coach Tim Cone na si Jamie Malonzo at Jeremiah Gray. Talagang manghihinayang ka nga sa dalawang young dynamic duo na to ng Gin Kings. Talagang mapapaisip ka rin no? Kung paano nga raw kaya kung naging available yung dalawang player na to ngayon. Anong impact yung maibibigay ng mga to sa finals, lalo't nalalagay nga ngayon sa alanganin ang Gin Kings sa serye nila. Good or bad lang naman talaga ang magiging outcome, di ba? Yan yung pag-uusapan natin sa video na to. Actually, maganda naman yung naging sistema ng Ginebra pagdating sa mga players. Even na may mga kulang at may mga nawala sa dating roster nito ni Coach Tim, pinatunayan pa rin ng mga ito na kaya nilang pumasok sa finals even na meron silang struggle pagdating sa lineup. Pero naiahon pa rin nga raw yan ni Coach Tim at nakaabot pa nga ang mga to sa finals at talagang ngayon ay nagiging dikdikan ng laban ng mga ito kontra sa Tropang Giga. At paano pa nga raw kaya, di ba, kung naging healthy ang buong lineup na to ng Gin Kings sa finals, di ba? Itong si Jamie Malonzo na inexpect na natin na hindi makakapaglaro sa buong conference ngayon at ayon yan lahat dito kay Coach Tim Cone. Itong si Jeremiah Gray na hanggang ngayon ay under observation pa rin nga raw dahil sa malalang injury na nakuha nito, and unfortunately matagal-tagal pa nga raw itong mapapahinga. Sobrang laking kawalan ng dalawang player na to ng Ginebra. Lalo na yung versatile na mga ito na for sure napakalaking bagay nga raw sana sa nangyayaring serye nila kontra sa Tropang Giga. At kung fans ka ng Gin Kings, siguradong isa ka ngayon sa nanghihinayang sa mga yan. Itong si Malonzo na alam natin yung versatile nito sa pagiging forward. On the other hand, yung nagiging pakinabang nito sa Ginebra bilang high flyer at aggressive, talagang malaki nga naman talaga yung naging contribution nito sa Gin Kings. At yung average nito na 14.1 points, 7.1 rebounds, and 3.3 assists per game. Talagang big numbers din nga raw talaga yung binibigay nito sa Gin Kings. Sa kabilang dulo, ganun din kalaking impact nang nawala nga raw itong si Jeremiah Gray sa Ginebra ng isang buong season. Isang small forward and eventually na-improve nga raw nito yung pagiging shooting guard niya ng Ginebra. Isa pa nga sa napaka-importanteng versatile nga raw nito para dito kay Coach Tim yung shooting na ginagawa nito para sa Gin Kings na 46% shooting from the field. At napakalaking bagay yan, di ba? Every game na ginagawa nitong si Gray. Talaga nga naman na napakalaking pakinabang nga raw sana ang shooting ability na binibigay nito sa team. At isipin mo nag-average siya ng 12.5 points, 4.8 rebounds, and 2.5 assists per game. Kaya naman masasabi natin na sobrang laking numbers din yung binibigay nito sa pagiging shooting guard niya. Kaya malaking bagay rin talaga itong si Gray sa Gin Kings at napakalaking kawalan ng shooting guard na to.
Lalo na sa mga ganitong klaseng senaryo nga raw at mga crucial game, itong dynamic duo na to ang pinagkakatiwalaan nga raw ni Coach Tim. Malaking kawalan para sa Ginebra ang dalawang wings na to at malaki ang naging kabawasan ng mga ito ngayon sa roster ng Ginebra. Dahil kung iisipin natin yung mga numbers na binibigay nito, talagang napakalaki at napakalaking kabawasan din yan sa team ng Ginebra ngayong finals. Kaya nga kung iisipin natin ngayon sa nangyayaring serye ng Gin Kings sa finals, mapapaisip ka talaga kung paano nga kaya na isa man sa dalawang ito nagawang makapaglaro ngayong finals, na gaano nga raw kalaki sana yung impact na maibibigay nito lalo't dikitan yung serye nila, diba? Isipin mo ha, kung ikukumbay natin yung mga numbers and percentage na ginagawa nitong si Gray at Malonzo sa Ginebra, talagang sobrang laki nga raw sana ng halaga na yan para dito sa Ginebra sa nangyayaring serye nila. At yung mga versatile and skill ng dalawang ito na sigurado nga raw na magbibigay nga raw sana ng mas matinding pahirap pa sa Tropang Giga sa nangyayaring serye nila sa finals. At yan yung isa sa napakalaking what if nga raw ng Barangay Ginebra fans kung naging healthy and available nga raw sana yung dalawang player na to ng Gin Kings na isa sa mga key players dati ni Coach Tim Cone, sigurado nga raw na may tulog ang Tropang Giga sa nangyayaring serye nila ngayon kung kumpleto at masagana nga raw yung lineup na to ni Coach Tim Cone.